Nandito po kami, mga bossing ko, sa Milagroso sa Pila, Laguna, mga bossing ko. Nandito po kami, mga bossing ko, sa Milagroso sa Pila, Laguna, mga bossing ko, dito sa St. Anthony. Nirekomenda ito ng aking hipag na si Leslie Paguio na maganda daw po na magpunta dito dahil milagroso daw po ito at dinadayo. Nakakatuwa naman, mga bossing ko, dahil talagang napakalinaw, mga bossing ko, dahil lahat ng kandila dito ay may mga meaning. Ngayon binabasa namin kung ano yung mga meaning na bagay na bagay po sa amin. Halimbawa, ikaw po ay may nawawala dahil St. Anthony po ito. Halimbawa, may matinding karamdaman, kulay brown po yon. Tapos yung halimbawa, may pagsubok ang pinagdadaanan sa ngayon. Ayan, marami yan, nakalagay, naka-indicate po ang lahat ng kulay na depende sa pagsubok niyong pinagdadaanan. Nandito po kami, mga bossing ko, sa Pila, Laguna, sa St. Anthony Church, mga bossing. Yan, pwede kayong dumaan dito sa may highway. Tapos parang kung galing kayo sa Biñan, meron doon parang waterfalls. Tapos doon po, mga bossing ko, kakaliwa ka lamang. Dito po, mga bossing ko, sa St. Anthony Church, mga bossing ko, sa Pila, Laguna ay everyday ng 5 p.m. ang mass po nila, mga bossing. Kaya ako po, mga bossing ko, ay nagpamisa na ng good for one week para kay Joeline at kay JC. Ayan po, mga bossing ko, yung mga meaning ng iba't ibang kulay ng ating ano. Pero ang pinakamayor nila, ito nga po yung brown kay St. Anthony, mga bossing ko. Yan, lost things, ayan. Alam naman po natin pagdating kay St. Anthony yung mga nawawala. Ganon din yung sa mga matitinding karamdaman. Kaya mag-wish na po kayo dito, mga bossing. At dahil first time nga po namin dito, mga bossing ko, sa Pila, Laguna, sa St. Anthony Church, mga bossing ko, ay kaagad kaming nag-wish ng tatlong beses. Ang sabi nga po, mga bossing ko, sa unang pasok mo sa simbahan, lalo-lalo na kapag ka ngayon ka lang nakarating po dito, dapat magwi-wish ka ng tatlong beses at kaagad daw po na magagrant ang inyong mga wishes kapag nag-wish ka sa unang pasok sa simbahan kung first time yung nakarating po dito.